Isang magandang linya ng propesyon ang Subalit, isa ba ang kamalian ang lum- Isang magandang linya ng propesyon ang Isa ba ang kamalian ang
Hindi ang Ito ang nais kong hawakan. Ngunit ito ang nais kong hawakan. Maricar, Medina, Marilyn, Margaux!
Margaux! Margaux!
Kasalanan?
Margaux! Margaux! Kanina pa tunog ng tunog yung alarm mo! Bumangon ka na riyan at gising na lahat ng tao sa bahay!
Sorry po, Ma. Gising na po.
So weird. Feeling ko napanaginipan ko na yung panaginip ko pero... Wait, hindi ko na siya maalala. Hala teka, anong oras na ba? O M G! College application ko nga pala ngayon! Lord, sana po wag ako malate at matanggap din ako sa P L M. Please po, dream ko po talaga makapasok sa school na yun. Bigay mo na sa akin to, Lord. Tama. Positive vibes lang. Manifesting!
Morning, Ma.
Oh, hindi ka ba muna mag-aalmusal, Margaux?
Sa P L M na lang po, Ma. Malilate na rin po kasi ako sa admission eh. Sorry po. Una na po ako, Ma.
Oh, sigurado ka na ba talaga sa course mo na? Ayaw mo na ba talaga mag-business administration?
Ma, magtatayo pa rin po tayo ng negosyo pag naging T V host na po ako.
Asus! Sige na! Pumasok ka na!
Thank you po. Kunin ko na rin po itong tinapay.
O siya, sige! Mag-iingat sa daan!
Opo, Ma.
Dear Diary, today I submitted my college application. Lord, sana pumasa ako sa P L M para makatulong din kina Mama at Papa at para rin maging proud sila sa akin. Alam ko naman po kasi na hindi naman mahaba ang buhay kaya hanggat buhay pa sila, gusto ko sila mapasaya.
Mm. Mm. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to build.
Itanong mo sa akin kung sinong aking mahal.
Mm. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay na nararamdaman. Mm. Ang galing talaga nila. Balang araw, sisikat din ako at makikita rin ako sa T V.
Isa lang.
Bakit po?
Wala. Hmm, gusto na kita kumustahin, pero mukhang busy ka. Nag-aaral ka bang mabuti?
Siyempre naman, ma.
O siya, sige na. Hindi na kita gagambalain pa. Pagpatuloy mo lang yan, ha?
Okay po, ma. Good night.
Oh, Medina, tapos ka na ba riyan?
Hindi pa eh, pero malapit na.
Isang kinse anyos na binatilyo ang nabiktima ng marahas na pananaksak sa kanyang kaliwang tagiliran. Habang ang biktima ay naidala na sa ospital, patuloy ang paghahanap sa mga sospek.
Grabe na talaga mga tao ngayon, no? Parang ganun na lang kadali gumawa ng krimen. Kapag naging pulis talaga ako, huhulihin ko lahat ng kriminal.
Ano ulit yon, Medina?
Ah, wala. Patapos na ako.
Maricar, ano itong nababalitaan namin ng tatay mo? Na hindi raw kaaya-aya ang panunungkol mo sa akademyang pangmilitar?
Sinusubukan ko naman po, Ma.
Ngunit hindi ko talaga nais maging instrumento ng karahasan.
Yan ang problema sa'yo eh. Puro ka na lang dahilan. Pinapahiya mo lagi ang pamilya natin. Hindi naman ganyan ang kuya mo noon, pati mga pinsan mo. Mahuhusay silang lahat. Ikaw lang ang katangi-tanging bokya.
Maaari ba? Maaari bang huminga saglit? Ang inyong mga kapit ay napakahigpit. Maaari bang bumalik sa nakaraan? Sa mga alaalay gustong balik-balikan? Maaari ba? Kuya, araw-araw kitang naaalala. Kung hindi ka lamang lumisan ng maaga, mahagkan pa sana kita. Hindi sana ganito kabigat ang puso ko ngayon. Ikaw lang din ang suporta sa mga pangarap ko. Hindi lang kita naging kakampi. Naging huwaran din kita. Kahit wala ka na, tinitingala pa rin kita.
Happy birthday, Margaux!
Happy birthday, Margaux!
Sana kasabay ng pagtaas ng edad mo, pagtaas rin ng height mo. <laughs>
Happy birthday, Me! Enjoy your day!
Oo nga, anong balak mo?
Inuman!
Talaga?
Inuman tayo.
Happy ka naman ngayon?
Oo. O M G! O M G! O M G!
Bakit? Nanalo ka na rin ba sa loto?
Wait lang, Mi.
Sino yan?
Tatawagan ko lang sina Mama at Papa. Mama, Papa, may full scholarship na po ako.
Talaga, anak? Ang galing mo talaga, anak! Proud kami ng papa mo sa'yo. Masaya ka naman ba talaga dyan?
Oo naman, Ma. Plus points pa na dream school ko talaga to.
Sige, nak. I-celebrate natin birthday mo sabay ng pagpasok mo sa P L M.
Opo, Ma. Salamat po. Tara, kain na tayo.
Hanggang saan kaya dadanak ang tinta ng karahasan? Ang tanging hiling ko lamang ay manatili sa kabanata ng kapayapaan at sa pahina ng pagkakaisa bilang isang manunulat.
Salamat po.
Ano ba kasing ginawa mo at bakit ka nasangkot sa bullying case na yan? Hindi ka naman namin pinalaking siga sa kanto. Puro ka kasi nood ng mga karahasang balita at naiimpluwensyahan ka na niyan. Ano? Sumagot ka!
Ma, hindi ko naman po kasalanan yun eh. Pinagtanggol ko lang naman po yung tao. Tapos ginawa ko lang naman po yung sa tingin kong tama eh.
Aba! Sumasagot ka pa talaga! Hindi ka dapat nakikisali sa ganon. Ang dapat na ginagawa mo, aralin kung paano manggamot, hindi makisali sa ganon. Alam mo, sa ginagawa mo, imbis na maging doktor ka, maging kriminal ka pa. Huwag mong sayangin ang pinag-aaral namin sa'yo.
Hindi ko naman po ginusto yun, Ma.
Aba pala sagot kang bata ka. Kung di ka lang din naman makikinig sa amin ng tatay mo, magsimba ka, magdasal-dasal, at baka umayos yung pag-iisip mo.
Lord, sana po matanggap ako sa singing audition. Pangarap ko po kasi talaga na ibahagi ang talento ko sa harap ng maraming tao. Sana po, gabayan mo rin ako sa desisyon kong ito. Ngayong araw rin po kasi ang bar exam ko pero mas pinili ko po ito. Sana po ay pakinggan ninyo ang aking mga hiling. Maraming salamat po. Amen.
Ang galing talaga nila.
Lord, sana po matanggap ako sa singing audition.
Balang araw, sisikat din ako at makikita rin
Pinagtanggol ko lang naman po yung tao.
Grabe na talaga mga
Tapos ginawa ko
ako sa T V.
tao ngayon, no?
lang...
Hanggang saan kaya dadanak ang tinta ng Maaari bang huminga saglit?
Lord, sana po matanggap ako sa singing audition.
Hanggang saan kaya dadanak
Pinagtanggol ko lang naman po yung tao.
Grabe na talaga mga tao ngayon, no?
Tapos ginawa ko lang naman po yung sa tingin
Balang araw, sisikat din
Lord, sana po
kong tama.
ako at makikita rin ako sa T V.
matanggap ako sa singing audition.
Uy, napatawag ka, Margaux!
Hello! Kamusta kayo?
Ito, nagpe-prepare pa rin sa event. Ikaw, kabisado mo na ba yung speech mo?
Medyo. Pero tsaka na muna yan. Naalala niyo ba yung mga kwento ko about sa mga panaginip ko lately?
Ah, yung ano ba yan? Yung sabi mo yung mga babaeng old fashion. Yung sabi mo kamukha mo sila, doppelgangers yarn, eh.
<laughs>
Hindi. Baka na-develop na multi-personality ni Margaux. Akala niya nasa psych tayo.
Tungkol dun, may tanong lang ako. Naniniwala ba kayo sa reincarnation?
Ang random mo naman, te. Mm, pero to answer your question, siguro hindi.
Te, kasi stress lang yan. Di ba malapit na yung speech mo?
Ako, hindi. Pero kung totoo man yan, sana mag-reincarnate akong pusa sa next life.
Ang weird kasi. Lagi ako nananaginip ng malalim ngayon, tapos parang totoo talaga siya. Tapos ngayon parang lumilinaw pa sila.
Ayan. Yan ang epekto ng kakapanood ng sci-fi movies. Feeling mo nasa multiverse ka na.
Te, baka idol niya si ano, si Doctor Strange. <laughs>
Ah, basta. Yan lang ang aking chika for today. Magpa-practice pa ako ng speech ko. Manood kayo ah.
Eh, syempre
Siyempre.
Siyempre naman, see you sa event, Miss Time Traveler.
naman, oh.
Bye!
Bye!
Ano na naman ba ang kalokohang pumasok dyan sa isip mo at hindi ka pumunta sa bar exam mo, ha?
Ma, sumabay po kasi siya sa audition po eh.
Oh, ano bang napala mo sa pagkanta-kanta mong yan?
Pangarap ko pong maging singer, Ma. Kinanta ko pa nga po yung paborito mong kantang Bituing Marikit ni Sylvia Latorre eh.
Bituing marikit sa gabi ng buhay, ang bawat kislap mo'y ligaya ang taglay.
Yaring aking palad, iyong patnubayan, at kahit nasinag, ako'y baginan.
Ma, natanggap po ako sa audition na sinalihan ko. Ito na po ang tulay para maabot ang mga pangarap natin.
Anong pangarap natin? Di ba ikaw lang naman may gusto niyan? Sana nga! Sana nga mapakain tayo ng walang kwenta mong pangarap.
Sa iyong luningning, laging nasasabik, ikaw ang pangarap.
Bituing Marikit.
Medina! Ano na naman itong gradong inuwi mo sa amin ng tatay mo? Bagsak! Mas malala ka pa sa mga butangero sa kanto. Eh kung matulog ka na lang kaya sa kalye. Total, asal siga ka naman, di ba? Diyos ko! Di na namin alam ang gagawin sa'yo. Maricar, Maricar, yan ang problema sa'yo eh. Sa'yo eh. Puro ka na lang dahilan. dahilan. Pinapahiya mo lagi ang pamilya natin. Di raw kaaya-aya ang panunungkol mo sa akademyang pangmilitar? Ikaw lang ang katangi-tanging bokya. Ikaw lang ang katangi-tanging bokya.
Mananatiling panaginip ang pangarap.
Na walang mithiin. If they say dreaming is for sleeping, then wake up and make it a reality.
Thank you for those inspiring words. Kaya naman ang karangalang ito ay ginagawad kay Miss Margaux Altamirano for being the best public speaker in the whole student body mula sa College of Humanities, Arts, and Social Sciences. Let's give her a round of applause.
Nais kong maniwala na mayroong paraiso sa hangganan ng kalangitan, ang tagpuan kung saan mo ko sinisilayan. Balang araw, sa aking paglisan, sana'y makita kang muli. At sa pagkakataong iyon, marinig mula sa iyo na ako'y iyong pinagmamalaki.
Kamusta po yung mag-ina?
Magandang umaga po. Um, kayo po ba yung pamilya ng pasyente?
Ako po.
Ah, nasa mabuting kondisyon naman po sila. Ah, congratulations po.
Sorry po.
Sorry po.
Watching reruns of Glee being annoying, singing in harmony, I bet she's bragging to all her friends saying you're so unique. So when you gonna tell her the
Hi!
Uy! Sino na naman ba tinititigan mo dyan, ha?
Lutang na yarn, ganyan ba epekto ng P L M? Sira. May nakasalubong kasi ako tatlong babae, parang nakasalubong ko na somewhere over the rainbow.
Wow!
<laughs> Pero alam niyo yun, yung tawag doon, parang nakasalubong yung isang tao, tapos hindi niyo alam kung saan. Ano nga ulit tawag doon?
Do you get deja vu? <laughs>